Kamusta kayo mga tropa? Magluluto tayo ngayon ng pusit na ating binili kanina. At ito nga pala ang ating mga sangkap na ating hiniwa. Alright, at syempre, magpapainit tayo ng mantika, ano? At syempre, kapag mainit na, ilagay na natin ang hiniwa nating mga sangkap. Arihong, unahin na natin muna itong ating mga hiniwang bawang, ano? Yan, haluin lang natin. Antayin lang nating maging kulay brown para lutong-luto talaga. At syempre, ilagay din natin ang mga hiniwa nating sibuyas. Yan, halu-haluin lang natin. At syempre, kapag alam mong mabango na, yummy na! Char! Pwede na natin ilagay itong luya para pampatanggal sa lansa. At kapag alam mong okay na, pwede na natin ilagay yung ating mga hiniwa ding mga kamatis. At pagkatapos ilagay natin ang ating mga hiniwang siling green. Yan, halu-haluin natin hanggang sa maluto itong mga pusit na ating mga hiniwa na maliliit. Yan. Pwede na nating ilagay ang pusit na yan. Ayan. Unti-untiin lang natin ilagay sa kawali para ating igisa. Yan. Ano po? Haluin lang natin ang ating pusit. Ayan, no? Tignan nyo. Amoy pa lang, ulam na, no? Ari, kakaiba ang aking niluto na ito. Naway maging masarap ang aking niluto. Ayan, no? Lumabas na yung kanyang katas. Hindi natin nilagyan ng tubig yan, mga tropa. Kaya amoy pa lang, ulam na. Yan, malapit na natin ihain sa hapagkainan. Ayan, no, mga idol, oh. Wow, masarap. Pero hindi ko pa natitikman. Mukha lang masarap. Ewan ko lang kung ano ang lasa niyan. Pero mukha naman eh. Mukha lang naman. <laughs> Pero okay daw. Oh. Okay. Alright. Kain na.